Ah, ito, yung sprocket mo, oh. Gumaganyan-ganyan siya. Yari dito. Nakakambyo. Bakit nangyari dyan? Alam mo, Bas? May tulos ka ba? May tulos ka dyan? Ha? Ay, kumalang. Eh, tabi-tabi natin ng konti. Yan, oh. Ayan. Alam mo, Bas? Dito, natanggal na. Ah, pasahero mo kanina, pinalipat mo lang.
Pinalipat ko lang kasi magpagaan.
Kailangan baklasin yan. May tulos ka ba dyan? Tabi ko lang.
Lang yung kadena nito eh.
Oo. Dali, kuha ko lang doon sa unahan para di tayo nakasagabal. Tulungan natin si Koyang kasi kumalang yung kadina nabaklas. Ah, luwagan mo muna. Ito, ikontra mo sa kabila. Ano bang size yan? Ito. Yan, ikontra mo lang yan dyan. Tapos sa kabila mo tirahin doon. Ako, ako dito. Tigas. Umigay. Ayun. Konti pa. Ayun. Okay na. Hindi, ikabit mo muna dito. Huwag mo na dyan. Good. Yun. Saka tirahin dyan sa likod. Bakit kumalas? Maluwag bang kanina kanina?
Hindi naman maluwag to eh. Kanina napakay.
Ah, okay na.
Kaya ka ma...
Okay na?
Okay na yung
Sige, paikotin mo nga. Baka kulang lang ng langis. Eh, paikotin mo gulong. Sayang yung pasahero mo. Mga, pag mga ganon, hindi pa yan nakabayad.
Ay, binabayaran naman yun.
Ah, nagbab- nagbabayad na yon. Tapos magbubuk na lang ng panibago yon. Ah.
Sige.
Salamat, salamat, boss.
Ah. Ayun, ah, adjust na natin yung kadena. Kinain pala doon ng malaking sprocket.
A few minutes later.
Kumalas na naman. Balik ko nga siguro yung kadena mo. Eh, tabi mo. Try natin ulit. Yan, okay na yan. Ito, oh. Balik ko. Ito, ang dalawa. Ah. Yan, medyo natuwid. Natuwid siya ng konti. Ah, ito, yung sprocket mo, oh. Kuwan din, oh, gumaganyan kasi pala, oh. Tignan mo, gumaganyan-ganyan siya. Saan ba yung problema niyan? Okay na yan, idandahan lang. Saan ka pa ba sa Quezon City?
Sa Diliman, boss.
Ah, Diliman. Ah, malapit-lapit lang.
Ay, boss, parang may trabaho pa kayo ah.
Hindi, pauwi na ako. Oo, okay lang yan. Sige, sundan na lang kita. Sige, sige, una ka na. Sana di na kumalas. Ayun na siya. Pinauna ko na kasi baka madaanan natin ulit na kumalas yung kadena niya. Kumakalang kasi dahil yung sprocket nakikita ko parang bingkong. Sana makauwi na siya, no?